Doon naman sa Maguindanao, mga kasama, sasakyang may kargang mga smuggled cigarettes sa Datu Odin Sinsuat wasak matapos bumangga sa isang bahay dalan pa rin sa madulas na daan. Mula sa RMN Cotabato, may detalye Radyoman Jul Dimapalao. Jul!
Wasak ang isang kulay itim na Mitsubishi Montero na may license plate NFH 4717 matapos bumangga sa isang bahay sa National Highway ng Barangay Tambak, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte dahil sa madulas na kalsada na dulot ng Bagyong Tino. Sinabi sa DXMY ni DOS MPS Chief Police Lieutenant Colonel Esmail Madin na agad tumakas ang lalaking nagmamaneho nito kung saan nakarehistro sa isang pulis na taga Marikina City ang nasabing sasakyan na kanyang ginamit. Maswerte namang hindi napuruhan at nagtamo lamang ng mga minor injuries ang tatlo katao na nasa loob ng bahay nang maganap ang aksidente. Ito ay kinilalang sina Bay Ali, 39 anyos, kasama ang dalawang mga batang edad 5 at 2 anyos. Ayon sa inisyal na ulat ng kapulisan, mabilis ang takbo ng sasakyan patungong poblasyon Dalican ng bayan mula sa Barangay Awang ng pagdating sa lugar ay bumangga ito sa nasabing bahay. Sa isinagawang inspeksyon ng PNP, nakuha sa loob ng sasakyan ang 14 na box ng smuggled cigarettes na may brand name na Canon. Patuloy na pinaghanap ng DOS PNP ang driver na tumakas. Kasama mo sa DXMY 90.9 RMN Cotabato, Radyoman Jul Dimapalao, Tatak RMN.